Ng nebulizer si si Sana All.
Mayroon ng lugar. Ano? Alis mo na. Alis mo na, bibi.
Di na mo problema tuwing atakihin ng asma.
Alis mo na.
Hello! Kumusta ikaw, Sana All? Halika! May pasalubong ako sa'yo dito. Oh, nasa, nasa mood ngayon si Sana All. O ito, bigyan mo sila ha, dali. Bigyan mo sila. Ito, ito sa'yo. Ito, ito. Yun. Bigyan mo sila. Oh.
Hindi ka nagpasalamat.
Nasa mood ngayon si Sana All.
Hindi ka nagpasalamat.
O, bigyan mo sila. Oh, asan yung isa?
Tulog po, sir.
Ah, tulog. Nakain ka niyan, Sana All? Ha? Nakain ikaw niyan? Asan ang mama mo? Asan ang mama mo? Asan ang mama mo? Nasaan? Ang papa mo, nasaan?
Doon.
Nasaan? Ah, nagpapanday. Ayun doon, nagpapanday. Parang bagong ligo si Sana All, ah.
Tuloy po, sir. Nasa mood na.
Bagong ligo ka, Sana All? Oh, kayong dalawa, bagong ligo? Uy, very good. Oh, buksan niyo yan. Oh, bakit talaga? <laughs> Eh, punta tayo, dala ako ng nebulizer para sa kanila. Ate Kidalin, kumusta kayo?
Sir.
Gandang tanghali. Pasensya na sa istorbo, ha?
Pasok po.
Linggon-linggo, namamahinga kayo, makikiistorbo ako.
Lumaban. <laughs> Tulog po.
Nasaan yung bunso? Ah, tulog. Ay, naglilinis ka.
Ah.
Okay lang, pumasok ako.
Okay lang, pasok, sir.
Ah, pasensya ka na ha.
Opo. Ah, pasok po.
Ay. Oh, tanghalian na kayo?
Tapos na po.
Ah, tapos na.
Nanghalian na.
Very good. Oh.
Tulog si baby.
Anong ulam nyo?
Isda.
Isda. May ano ka? May trabaho ka ngayon?
Wala po, sir. Bukas pa.
Linggo eh, ano? Pahinga naman.
Pagpahinga lang po. Opo.
Si uh, Kuya Albert, nagpapandain din yung boss nyo, yung may-ari nito, ano?
Nandyan. Nandyan po.
Gagawa ng, ano ba yung ginagawa?
Kulungan ng manok.
Kulungan ng manok. Dami na nilang manok eh, ano?
<laughs> Dami na po.
Dami na ling tanim dito sa bakuran ninyo.
Pa, po, sir.
Oo.
Basa yung sahig. Nagbagyo ako ay.
Oo nga. Mm, tama yun. Para malinis yung mga bata.
<laughs>
Kumusta naman? Walang mga sakit ang mga to?
Wala man po.
Very good.
Po, dito po.
Yun.
Yan. Nasa mood.
<laughs> Para na, nasa mood ngayon, nasa kondisyon, si Sana All.
Hindi nagtago. O, dito, isa, dito.
Ha?
Dito, dito, isa.
Kasi ano yan, tawag doon? Nakaligo na.
Nakaligo na po.
Nakapag, uh, nakakain na, nakaligo na.
Nakaligo na.
Nung punta ko kasi dito, wala siya sa kondisyon, wala sa mood kasi bagong gising.
Gising.
Di pa kumakain, ano.
Hindi pa po.
Ngayon, eh, ano, nakaligo na, nakakain na si Sana All, kaya nasa kondisyon na.
Babay ka, magbabay ka. Oh. Babay ka, dali. Babay. Salamat po. <laughs>
<laughs> Yung bunso na yun, kung, kung yun eh, gising, nako, makwela yun. Si Kapitan, ano.
Nakatulog, sir. Bago ligo din po.
Ah, kaya pa, masarap ang tulog nun. Mga bata kasi kapag ka nakapagdidi na tapos naliguan mo, sarap ang tulog niyan.
Sarap ang tulog. Presko.
Lalo kung mapresko ang panahon natin. Kaya lang, sobrang init, ano.
Grabe nga po, sir.
Ingat-ingat ka sa mga paglalakad mo. Kasi pag naglalakad ka, nakikita kita madalas.
Grabe init. Mm-hmm.
Karga-karga mo yung bunso mo, nasa initan kayo, wala kayong payong.
Grabing init.
O wala ba kayong payong, Ate Jenaline?
Mayroon po, sir. Yung may...
Madalas kita nakikita, walang gamit na payong.
Minsan di ko nadadala ay.
Kaya nga delikado yun sa mga anak mo, kaya nagkakasakit. Uso ngayon ng ubo, lagnat at trangkaso sipon sa mga bata.
O, ubos sipon. Sobrang init.
Sobrang init. Ngayon, ang good news, Ate Jenaline, may dala na akong nebulizer.
Apo. Ay, salamat.
Ayun. Para, para, sino nga yung may, ah, si Sana All.
Ay, mayroon na bibi. Oh. Ito po, sir. Oh, mahika.
Si Sana All pala yung may asma.
May asma.
Asthmatic pala ito si Sana All.
Mm.
Oh, hindi ka na pupunta ng doktor para mag uh, singhot-singhot ng uh, uh, usok ng nebulizer.
Tor. Pausok. Us yun, pausok. Mabili na lang po ako, sir, ng gamot.
Marami din akong binili ditong gamot.
Ay, meron po, sir.
Oo, kaya ang gagawin mo dito, i-charge mo na lang.
Opo, meron namang kuryente na po, sir.
Oh. Okay, ito. Oh, sangkahon yan, madami yan.
Ayan, oh, dami.
Oh. Ha?
Mahal ang isa nito, sir. Dami.
Oo. Mm-mm.
Ito yung niresita sa akin, sir.
Yeah.
Ano, twenty piraso pinabili.
Pambata. Marami yan, marami yan.
Po, hindi ko baga, sir, nabili.
Oo.
At mahal ang isa, eh, forty ang isa.
Ha? Oo, mahal nga. Oo. Ay, ay, ay ano mo lang yan, ha?
Hindi, buti nandito na. Opo.
At least, eh, ilagay mo sa maayos na lalagyan, no?
Tatabi ko lang. Mm-hmm.
Para matagal magamit ng mga anak mo. Sini sana ulang ang merong asma.
Asma, ito lang. Ito, ito talaga wala.
Pero napatignan mo yung iba, hindi o negative naman.
Wala naman po, sir. Pareho.
Talagang si Sana ulang yung asthmatic.
Mm-hmm. Yan lang.
Okay. Tapos Ate Jenaline, itest mo din. Ito, tignan natin. Marunong ka naman gumamit, ano? Tingnan natin, Ate Jenaline. Hawakan mo nga.
Yan.
Ayan. Meron siyang nebulizer.
I-charge yan. Ano? Yan, pakibuksan mo nga, Ate Jenaline.
Charge. Meron.
three days uh, warranty yan.
Uh-huh.
Pero siyempre, di mo naman magagamit at wala namang sumpong na asma si Sana All.
Mm, nung isang gabi, ma, ano lang yan na pag nasubrahan siya ng init.
Ah, pag oh, nasubrahan ng init, inaatake ng asma.
So, init. Init, minsan atake na asma.
Oh, danda. Marunong ka na mag-charge niyan. Marunong ka nang gumamit niyan, Ate Jenaline. Nakikita mo naman yan, ano?
Opo, at uh, pinagamit ito sa ano eh, doon sa doktor.
Oo, sige nga, tingnan natin. Tingnan natin kung talagang marunong ka, Ate Jenaline. Importante kasi marunong ka para una, ikaw na ang gagawa, no? I-charge mo lang. I-charge mo lang. Then magagamit na ni Sana All. Kasi nung naalala ko nung minsan, eh, inatake ito ng asma si Sana All. Putlang-putla, hirap na hirap pa uh, sa kanyang paghinga. Pumunta sa akin yung mag-ama. Dadali nga daw sa doktor si Sana All.
Kaya nga po.
Yung pala, asthmatic. No?
Asthmatic.
May asma. Paborito ni Sana All yung ano, orange. Oh.
Naubos na yun. <laughs> Naubos agad.
<laughs> Oh, inilagay na sa bibig, punong-puno. Oh.
<laughs>
Punong-puno. <laughs> Oh, hindi na siya ngayon magsalita. Oo, oo, oo. Oh.
Punong-puno.
Ala. Ala.
Dandaan lang. <laughs>
<laughs> Inilagay na niya lahat sa bibig. Ay, hindi, hindi pa nabubuksan ito, Ate Jenna. Pakibuksan mo naman yung isa. Kawawa naman, oh. Yung isa naubos na.
Yung isa hindi pa nabuksan.
Yung, yung bunso, nabuksan na niya yung kanyang orange. Naubos na. Yung panganay, hindi pa nabubuksan.
<laughs> Hindi pa mabuksan.
O, meron pa.
Mayroon pa daw siya isa.
Mm-hmm. Mukhang madiskarte si Sana All kaysa doon sa panganay. Ano?
Ano ko?
Tingnan mo, hindi pa nabubuksan itong kanyang orange. Pero si Sana All, ubos na.
Na.
<laughs>
Hindi yan magpahuli, sir.
uh. Oh, binubuksan na naman yung isa.
Ah, ito na. Hala ka. <laughs> Kira mo doon kay Bunso.
<laughs> Tawa-tawa na naman. Masarap, masarap. Ha, masarap yun?
Masarap. Oh, masarap.
Oo, sarap daw.
Oh, dali.
Napansin ko kasi, Ate Jenaline, sawa na sila sa tinapay na lagi kong dinadala.
Po. Mm-hmm.
Kaya sabi ko ba, iba naman, bilhan ko ng prutas.
Orange. <laughs> Prutas.
Ayun, nagustuhan nila yung prutas.
Ano?
Naalala ko tuloy sabi noon pag nagbibili akong tinapay, anong sabi ni Sana All?
Palaman.
Ha?
Palaman.
<laughs> May nagbilian niya ng tinapay, wala naman palaman.
Saan kaya dito yung palaman, ah, mama? <laughs> Ano nilagay ni Sir Efren?
<laughs> Hinahanap yung palaman.
Palaman.
Loko to si Sana All.
Ito si, pangalan nga nito, Robert Junior Albert Junior Ah, Albert pala Junior ito si Sana All.
Albert Junior Junior, opo. Ayan, si Gilbert.
Gilbert.
Yan naman si Anthony.
Ayun.
Yung maliit.
Anthony. Pero Ate Jenaline, tama na yan.
Ay, oo.
Siguro kaya dinagdagan nyo pa ng isa, magbabaka sakali kayo ng babae, ano?
Mm, tama na talaga yun, sir.
Alam mo, yung mga kilala ko talagang nagbabaka sakali, magkaroon ng babae o lalaki, hanggang dumami ng dumami.
Ang hirap ng buhay.
Oh, dumami ng dumami sa pagbabaka sakali nila na mabigyan sila ng anak na babae o anak na lalaki.
Uh,
Hindi nila napansin, isang dosena na yung anak nila.
lalo nang dumami.
Lalo na dumami, lalong naghirap yung kanilang pamumuhay. Ayan. Marunong ka naman mag-assemble pala. Mm-hmm.
Ito, dito. Ay, sa ano ito?
Yung panlagay sa ano.
Sa ilong yata to, sir.
Mm-hmm.
Ito. Kaya,
Siguraduhin mo marunong ka, Ate Jenaline.
<laughs> hindi kaya to sa baliktad. Ay, hindi. Tama.
May, di ba may ano naman yan? Parang may brochure, di ba?
<laughs> Ewan ko kung meron.
Meron ano? Nababasa. Tingin mo nga.
Tingnan ko kung meron sa...
Ako kasi, di rin ako marunong yan eh.
Hindi nga.
Ha?
Wala nakalagay, sir.
Pero makikita mo naman yan dito, oh.
Ay, saan? Ay, dyan sa ano.
Di ba? Makikita mo naman. Ito yung pausok sa bibig. Di ba?
Oo, dito yun. Ito yun.
Yan.
Tapos ito.
Ito naman, nilalagay din ito yata sa ano, ganun to, di ba?
Ay, oo.
Ganyan.
Ay, di alam ko na dito pala yan, oh.
Ano? Yan, dyan nilalagay.
Ayan, yan.
Uh-huh.
Yan. Yan.
Wala ka bang asma, Ate Jenaline?
Ay, wala po, sir.
Very good. Kasi medyo chubby kang konti, eh, no? Yung mga asthmatic, karamihan dyan, mga ano eh, payat, no?
Payat.
Si Ate Jenaline, halata namang wala.
<laughs> Wala.
Chubby ng konti.
<laughs> Ah, dito nilalagay sir yung mga gamot.
Gamot. Ayan, tama, tama.
Dito. Tapos dito ang pausok.
Mm. Ayan, oo. Ilalagay sa bibig.
Apo.
Hindi sa tainga, ha?
Dito, sir. Ganyan.
<laughs> Yeah.
<laughs> Ayan, yan.
Oh.
Ano yan, sir? I-testing natin?
Oh, sige. Tis, i, ano, iyan tawag doon?
Eh, ano?
Oo, para makita natin. Kasi three days lang ang warranty niyan eh.
Apo.
Pagka hindi gumana. Pero kanina, pag-test naman yan doon sa butika, okay naman.
Tinesting naman.
Gumagana naman.
Gumana.
Sabi lang nung tindera sa butika, three days ang warranty.
Mm-hmm.
Kapag ka hindi naging maayos, ibabalik natin, papalitan natin. Ano?
Apo.
Ng nebulizer si si Sana All.
Mayroon ng magat. Ano? Alis mo na. Alis mo na, bibi.
Di na mo problema tuwing atakihin ng
Alis mo. Asma.
asma, eh uh, tinatakbo sa doktor para magpausok ng sa asma. Ito, mayroon na tayong dala dito, nebulizer.
May gamot na. May gamot Kanaludong.
Mm, nung minsan pumunta sa akin si Kuya Albert, takot na takot. Hindi pa yata niya alam na may asma itong si Sana All, ano?
Ano po sir ay magdamag hindi nakatulog.
Magdamag, hindi nakatulog.
Tapos may lagnat pa.
May lagnat tapos, ah, gano'n, tapos hirap na hirap siyang maghinga, no?
Kasama ko noon, nakatricycle kami.
Huminga.
Hindi siya makahinga.
Kaya takot na takot si Kuya Albert, eh, no? Nang dalhin sa ospital, yung pala asma lang naman, ano?
Asma.
Asma, kailangan ng gamot at nebulizer, papausok.
Pausok. Nebulizer.
So pinausukan lang sa ospital, tapos labas na kayo.
Opo. Hmm, eh, kumpain pa nga po sir. Ay, hindi na kami nag-ano payag.
Oo.
Okay naman na.
Kailangan, kailangan eh, kapag ka, tawag dyan, inaatake ng asma yung mga bata.
Sikip ang saksakan. Ay, hindi kasi ang saksakan.
Ha? Hindi kasya, naglalak.
Oh, opo.
Ha?
Saksakan, sir, ay maano, matigas.
Hindi daw?
Daw.
Dahan-dahan, baka hindi mo mabunot, baka maglak.
Hmm.
Uso ngayon yun, Ate si Ginalyn. Alam mo ba yun?
Ay, ganyan. Oo.
Yung pag ipinapasok, nahihirapan bunutin, naglalak.
Diba? <laughs> Wala, hindi, sir.
Hindi alam yun, Ate Ginalyn.
Hindi kaya.
Ha? Hindi kaya. Patingin nga, ako nga.
Baka matigas.
Baka pumutok, di kaya.
Kaya nga. Ano kaya? Parang, ah, pa, iba yata yung ano.
Hindi ganun lang, oh. Eh, ano mo lang ng konti. Eh, ano, ano mo, na, nasobrahan. Ito.
Nag,
Nasobrahan, ano, naip, naiupi.
yupi. Maano yata ito, oh. Yung saksakan.
Yan. Yupi mo lang ng konti para magkasya lang dito sa sa butas.
Saksakan. Ah. Ayan, okay na siya.
Yan, okay. Ganun lang.
Mm.
Oh. Oh, yun. Very good.
Okay na, sir.
Tunog na.
Mm. Pag,
O, saan yung gamot? Di mo naman nilagyan.
pag ilagay yung gamot, sir, kailangan mapausok niya yan siya.
Nausok na yan. O, eh, pausukan mo na. Kaya lang wala namang sakit. Di ba pwede yun?
Ay, ko lang, sir.
Ha?
Kung pwede siguro, ha?
Baka, test lang natin. Isang ano lang.
Testing lang.
Oo, para baka mamaya hindi mag-usok.
<laughs>
Ma, okay mo ito.
Mm.
Sana yung gamot. Maglalagyan natin para nakatesting.
Mm. Para sigurado tayo, ano?
Uh,
Kasi baka mamaya, pag gagamitin na ni Sana All, di na maglabas yung usok.
ay, anak, baba.
Ay, andito sa saksakan mo.
Sana All, may magagamit ka ng nebulizer pag ikaw ay nagkasakit ng asma.
Ah, thank you pa. Salamat po. Thank you po. Dali.
Ito.
Ha?
Dali na. Lakasan mo. Dali na. Thank you po. Dali, salamat po.
Ang sabihin mo?
Thank you po.
<laughs> Thank you daw. Isang ano lang, isang gamot lang para ma tingnan lang natin kung uusok.
Ay.
Naka, naka ano pa siya.
Salamat lang.
Ang gamot lang. Ano to siya? Ay, ano? Ano ito ilagay?
Ano yan? Yung gamot?
Hmm, parang siyang ano, bulak.
Ay, lagay mo lang yan sa ano. Lagay mo lang yan dyan.
Ito lang.
Huwag mo nga alisin. Yan.
Grabe, pawis kang init.
Wala kayong electric fan, ano? Mahirap yun sa bata. Wala kayong electric fan. Pag itong anak mo eh pinagpawisan, magigising na yan.
Mm-hmm.
Grabing init. Yan.
Ayun, nagsusuta.
Ha?
Nagsusuta dito.
Ang ano ko.
Sinisipon ka, Ate Jenaline.
Mayroon na po siya.
Siguro maghapon ka sa initan tapos na ambunan ka sa gabi. Pag uwi mo galing trabaho, ano?
Opo.
May bigas kayo?
Meron po.
Ay, very good.
Nakabili man ako, sir, at nagsahod ako.
Ah, kahapon. Okay.
Ano, pwede na to, sir, na?
Sige, tingnan natin kung uusok.
Sige daw.
Ayun, very good.
Ganyan. Langhapin mo, be. Ganyan, oh. Yung sa ospital ba, yung hinawakan mong ganyan, oh. Sa bibig. Yan, oh.
Uy, very good. At least, okay na, Ate Jenaline, ano?
Oo, okay na po. Yan, ganyan yan, sir.
Okay na, okay na, okay na. Good.
Yan.
Mm-hmm.
Sa testing. Sayang ang gamot.
Mm-hmm.
Hanapin mo na lang, be. At ano rin naman, oh. Langhap.
Okay na, okay na yan.
Okay na.
Okay na, na-test na natin. At least okay, no?
Ayun. Marunong na ako.
Yan, meron ng nebulizer si Sana All.
Yay! San.
Di na pag-aatakihin siya ng kanyang uh, asma.
Salamat, dali. Asma. Mayroon na siyang ano.
Meron na siya nagagamit.
May nebulizer na. Yan, ganyan lang yan, sir, dyan sa doktor.
Mm. Oo, oo. Ganun lang.
Inaurasan yan siya.
Oo.
Every fifteen minutes.
Mm.
Tapos, pag, ano, lagay na naman, pagkaubos.
Mm. Okay. Mm. Oh, alis na ako ha.
Ay, salamat.
Mm, mm, mm.
Salamat ka, bebe. Okay na. Salamat po.
Ha?
Dali na. Lakasan.
Salamat po.
Lakasan mo. Salamat po. Dali na.
Bilhin niyo ng ano, ulam, ha?
Ay, salamat, sir.
Oo, ha? Mm.
Meron pa.
Bigay sa atin yan ni Ma'am Cora at Sir Ernesto Salim Family ng Melbourne, Australia.
Ma'am Cora at saka Mister Ernest. Opo. Sala maraming maraming salamat po, sir, kay Ma'am Cora at saka kay Sir Ernesto sa nagbigay sa nebulizer sa anak ko. At mara- malaking tulong talaga to sa amin, sir, pag inaatake siya ng asma. Hindi na namin itakbo sa ospital at may gamot na siya. Mayroon pang nebulizer. Maraming maraming salamat talaga.
Mm.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Cora, at saka Sir Ernesto sa binili po niyo yung nebulizer. Malaking tulong po to sa anak ko.
Mm.
Maraming maraming salamat talaga po sa inyo. Pamilya Salim sa Australia.
Salem. Mm, Salem.
Salim po, sir. Pamilya Salim sa Australia po. Maraming maraming salamat sa nagbigay sa amin.
Mm. Tulad ng lagi kong binabanggit sa inyo ni Kuya Albert at Jenaline, yung mga taong tumutulong sa atin, ang tanging maigaganti lang natin sa kanila, isama natin sila sa mga pagdarasal natin, no?
Sir Efren, maraming salamat. Opo. Uh-huh.
Sa mga pagdarasal ninyo, ah, yung bigyan pa sila ng mahabang buhay, more blessings, para mas marami pang matulungan ang mga tulad nating naghihirap, ano?
Mhm. Kaya nga. Matulungan. Opo, sir.
O, yun lang ang tanging maigaganti natin sa kanila, di ba? Salamat sa ano ha, may ginagawa ka.
Salamat, sir.
Mm-hmm.
Salamat din sa iyo, sir.
Mm-hmm.
Sir Efren, maraming salamat.
Mm-hmm.
Maraming salamat sa iyo, Sir Efren. Hindi niyo po kami iniiwan hanggang ngayon.
Mm-hmm.
Tagal na ito.
Sige. Sana ay uh, katulad ng lagi kong pinagpe-pray, Ate Jenaline, tulad ng lagi kong uh, pinagdarasal, sana may makapansin sa atin na may mabuting kalooban, yung may kakayahang tumulong, magpatayo sa inyo ng kahit barong-barong, at least sarili nyo na, no?
Mhm. Opo, sir.
Oo, na hindi na kayo palipat-lipat, no? At uh, sana gamitin ako, gamitin kami ni Lord na instrumento para yung yung kahit maliit lang na bahay-bahay dyan, maipatayo namin para sa inyo, ano?
Sana nga. Opo, sir. Para hindi na kami palipat-lipat ng tirahan.
Oo. Kaya nga, mm,
Sana nga po, sir. Sana mayroong tumulong sa amin na kahit maliit lang na bahay at saka maliit lang na lote matayuan, sir.
mm, tama. O, basta't uh, ituloy nyo lang yung inyong uh, pagsusumikap, tiyaga, tsaka yung mga away-away nyo, wala nang nagme-message sa akin ngayon. Dati, lagi-lagi may nagme-message sa akin, nagde-text sa akin na kayong dalawa nag-aaway na naman. Pero ngayon, matagal na. Nakaka ilang buwan na ba ang binibilang ko? Sabi ko, wala na yata akong tinatanggap na message. Wala na yata akong text na <laughs> tinatanggap. Ha? Na, namimiss ko na rin yung mga... <laughs> Pero ha, tuloy nyo yun, ha?
Wala na po, sir, kasi
Tuloy nyo yun, ha? Kasi yung, yung pamilya, yung mag-asawa, magpartner, na nagdadamayan, nagmamahalan, pinagpapala yan ng Diyos, Ate Jenaline, ha?
Opo.
Pinagpapala yan. Ha? Lalo kung di naman kayo nagpapabaya, yung inyong pagsusumikap, tiyaga, ay talagang tuloy-tuloy para sa mga anak ninyo.
Mm.
Pagpapalain kayo ng Diyos. Pwedeng hindi ngayon, hindi bukas, sa mga susunod na araw, darating yan.
Mm.
Huwag tayong mainip.
Kumbaga ay uh, panapanahon yan, no?
Kaya nga po, sir.
Malay mo, nauna lang sila, ikaw na ang susunod.
Mm. Kaya nga po.
Ganun lang eh, no?
Mhm.
Uh, may kanya-kanya tayong pahina ng kapalaran, kumbaga sa libro, di ba?
Mhm. Mhm.
Di ba? Kaya sabi ko nga sa mga tinutulungan, huwag kayong maiinggit kung yung kapitbahay nyo umaasenso, kanya-kanya tayo ng kapalaran.
Kaya, opo.
Kumbaga sa libro, kanya-kanya tayo ng pahina, no?
Siya nga po, sir. Kaya nga.
May kanya-kanya tayong pahina sa libro. Iba yung page mo, iba yung page ko, di ba?
Ang katulad. <laughs> Opo.
Malay mo, umangat ka, nauna ka lang.
Mhm. Nauna lang.
Oo. Ako, pwedeng sumunod na rin. Mga ganun, di ba?
<laughs>
Yung laging iisipin natin.
Kaya nga po, sir.
Uh, sige, Ate Jenalyn, ha?
Opo.
Di ko na isturbuhin si Kuya Albert at may ginagawa.
Salamat, sir. Nagpapanday.
Nagpapanday, andyan yung may-ari nitong yung, yung lugar na to, ano?
May-ari po. Opo. Maraming maraming salamat din po, sir, sa kay sir, kay ano kay Kuya Bitong may-ari nito.
Okay. Mm-mm. Ah, oo, napakabait, ano?
Napakabait, nagpatira sa amin.
Kayo ang kinokonsidera niya kung kailan kayo makahanap ng malilipatan, saka lang niya gagamitin tong kinalalagyan ng bahay na to.
Opo. Oho.
So habang hindi pa kayo nakakahanap ng malilipatan, dito muna kayo.
Dito muna kami po.
O, di ba?
Opo.
Saan ka nakakita ng gano'n na siya yung nagbibigay ng konsiderasyon, di ba?
Kaya nga po, sir. Siya nga.
O kaya lagi nyo din silang pasalamatan at siyempre isama din sa mga pagdarasal ninyo, ano?
Kaya nga.
Ate Jenalyn, ha?
Opo.
Okay, bye-bye. Ingat.
Bye-bye, sir. Ingat.
Mm.
Maraming salamat, Sir Efren.
Mm.
Na, bye-bye na.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye na. Salamat po.
<laughs> Naubos na yung naubos na yung dalawang, ano?
Salamat po. Oh, salamat daw po, sir.
Oh, salamat po. Nasa kondisyon na.
Oh, salamat po. Dali, salamat po.
Uh, nasa kondisyon na si Sana All.
Salamat po. Bye-bye din.
Uh, <laughs> uh, sige ha.
Bye-bye na, bye. Bye-bye po. Ingat, sir. Maraming salamat po, sir, kay Ma'am Cora at saka kay Sir Ernesto. Maraming maraming salamat.